Ayan. Ayun. Ayan, siyempre mga kapuso, oh, talaga nga hindi na po makaintindihan mga kapuso. At itong, itong matandang ito, nakaupo lamang sa bangko mga kapuso, naghihintay po nang magbigay sa kanya ng sopas mga kapuso. Sino pong nakakilala dito? Ay, Anisito. Anisito po ang mga pangalan po ito, Anisito. Salazar, no? Salazar ba? Hindi. Aguarin mga kapuso. <laughs> Excuse me po. Anisito, Aguarin ng Barangay Pantalan, Anisito Pantalan po mga kapuso. Barangay Poblacion Bayan ng Mansalay. Ngunit andito na po siya sa sitio Kurampil, Barangay Waygan po mga kapuso. Si Anisito, Aguarin, you know, nagkaloko-loko na. At siyempre po mga kapuso, oh, yan ang mga nanay natin dito. Ang tawag po sa kanila sa mga lalaki, bapa. Ang sa mga lalaki, babae naman po, mga baye mga kapuso. At ito po ang tawag dito sa matandang ito, gurangon mga kapuso. Uh, unoy kanyong aran, baye. Unoy kanyong aran.
Marcelina Aguinaldo.
Marcelina, Marcelina uno aw. Aguinaldo. Ay, ito po si Marcelina Aguinaldo. Kamag-anak yata po ito ni, ni, ni Emilio Aguinaldo. Mga kapuso, you know, Aguinaldo po ang apelyido mga kapuso. Si Marcelina Aguinaldo, nagkaloko-loko na. May kamag-anak pala ang ating mahal na Pangulo, nagdaang mahal na Pangulo. Andito si Marcelina Aguinaldo. At siyempre po mga kapuso, oh, ah, talagang live na live, ah, live na live mga kapuso. Oh. Buhay na buhay po ang uh, mga tawa ng ating mga kapatid na katutubo. Sapagkat minsan lamang po dito nakapagdayo ng papiding po mga kapuso, ang uh, Mansalay Manding Vlogger mga kapuso. Oh. Ayan oh, ang isang ito, tawang-tawa. Siyempre po si Mike Enriquez mga kapuso, marunong na magminang yan, you know, nagkaloko-loko na. Ang pagsasalita naman yan ay gayang-gaya. At you know, at ito, tawang-tawa habang kumakain ng sopas na may tinapay pa, you know. <laughs> Excuse me po. At siyempre po itong, itong nanay nito mga kapuso, may dala pong uh, bata, oh, anak niyan, baye. Masarap daw sopas, you know. Maraming maraming salamat po kung kayo nasarapan sa aming luto mga kapuso. At ito si Bayo, napakain na rin ng sopas, you know. At ah, Bayo, ilang taon na yung anak mo? Dalawang taon na, ilan, ilan, bali ilan lahat ang anak mo? Ha? Piraw kanyo anak?
Pito.
Pito, ayan, pito ang anak ni Baye. Ano ang ano kalaki ng panganay mo?
Binata na.
Ayan, at siyempre po dahil pito ang anak ni Baye, nag-family planting mga kapuso. You know, hindi po family planning, family planting po mga kapuso. Nagdami ang anak po mga, mga kapuso. Talagang tuwan-tuwa din po ako pag nakita mga kapuso mga batang ito. Oh. Talagang uh, nakita natin na talagang tuwan-tuwa. Masarap aw. Aw, matagsing aw kan kan ano, kan supas. Masarap, masarap. Neng, masarap, masarap ang sopas. Masarap. Masarap, masarap. Kau Baye. Ati oh. Magkuha na, ayan. Ayan. At siyempre po sa mga kasama natin dyan, ayun oh. Ayun. Ah? At andito daw po si Rudy Fernandez mga kapuso. Oh. Ito, oh. Ah, anong pangalan mo, baba? Rudy. Inday kay ngaran ni, da, ni niya. Ang pangalan po ito mga kapuso, Rudy. Ang apelyido Fernandez.
Ay, excuse me po. Ang akala ko ay Rudy Fernandez, mga kapuso. Rudy pala po. Ang pangalan, ah, apelyido ay? Tatoy, mga kapuso. Si Rudy Tatoy po. Nandito lamang po yan. Sa mga nakilala po o sa hindi nakilala kay Rudy Tatoy. Pero ako, mga kapuso, nagulat po dito. Oh. Kaya, ma, ma, kaya Nanay Merlina. Merlina, oh. Mer Merlina, mga kapuso. May kamag-anak pa po pala ang ating pong ah, sikat na at ah, na pangulo dati, oh, si ah, Emilio Aguinaldo, si Nanay Merlina Aguinaldo. <laughs> Excuse me po. At siyempre po, mga kapuso, ang ating sitio leader dito sa Sitio Kurampel, mga kapuso. Oh. Ah, kung bakit po tinawag ang Kurampel na Kurampel, mga kapuso, ang Kurampel po hinango po sa Korea at Pilipinas. Yan po, mga kapuso, ang totoong istorya ng Kurampel. <laughs> Excuse me po, back to you, Pia. Ang sarap mo, Pia.